Now, atong tagag pagtagad ng atong discussion rong buntaga. Ah, good morning sa tanan dinha. Good morning, Governor Gwendolyn Garcia. Good morning sa imong vlogger. Unya kini ni ang nakahinumdom ko, Gob, atong nasuspenso ka sa una 2012. Unya wa ka mo kanaog sa Kapitolyo, ako kang gi-interview. No? Dili siguro kakalimot ana. Unya kini ni ang sige kog interview nimo, gitagaan ta ka diri og kahigayunan sa kahanginan nga maka-esplikar ngadto mao pagka suspenso nimo kaniadto. 2012 man to, Inday Kino. 2012. Di sa mo kanaog diha sa siyang kwarto sa Kapitolyo. So gitagaan na to sa gigayon nga makatubag. Unya unsa bang kalakihan gipasinginlan mahinuon ko, mga higala, nga kuno katong kong interview matod pa ining vlogger nga duna to'y tag 10,000.
Wa gabae.
Mao karon nga nasuspenso na pud ka karon, gusto pud kong maminaw unta sa imong side. Unya katutuang human bitaw kog interview ni Pamela Baricuatro, ako kang gipakontak sa kong staff dire nga ikaw na po'y sunod interview, may balibad ka man. Nya karon nakabalibad naman ka adto, karon bueno kung moingon ka nga moari ka, okay. Pero dili na lang ako mo initiate og tawag kay mamasangi lagi kag kining vlogger mamasangi lagi nga tag 10,000 ang interview. Kuyawan ko anang kalakiha kini ba si Mayor Mike Rama mo kalit ra bala nig anhi sa atong isibianan, kalit-kalit lang na. Kakuyaw ako'y pasanginlan nga na tag 10,000 ani. O kana nga kana bang kamatuoran ba mogawas man gyud, no? Mogawas gyud kamatuoran. Unya kanang mabutang-butang kasi mga isig katao, makagaba gyud sad na.
Straight to the point.
Kay kini ni ang ako mga listeners na hibaw gyud niya kining inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Di gyud ko tigunit ang kwarta. Kini ato mga listeners kay hibaw bisan kaning mga tagtabang. Laliman ka kung tag 10,000, mga higala, pila ba to katulo ko interview 30,000. Kana mga migtabang diri dinagko ba day? Moabot pa mga higala day katong sunog sa Mandaue 800,000, hapit mo 1 million. Katuto ang mga kamo kabaw man mo sa itong mga kwan diri. Bida no? Pero wa di ma koy mugunit. No, kay dili lagi ko anang kuan ba nga at least naman tay mga staff dili mga babae sila mo oy kuan kay kana bang mga mosud kwarta na dinagmay di dinagko na ini kwintada na agyod. Nya kita mahigala malipat nya take ha. Mo nga oh labi na mag-video na ta, malipat nya tayo sa suod dito 5 pesos dito sa videokihan. Ako bisag inani na akong tingog, Mr. Vlogger, pero mo videoke ba ya punta.
Na karon, mga kaigalan, ako tong gipa kontak si Moises Di Parine, no? Mr. Moises Di Parine, maayong buntag nimo. Prangka-prangka po pagka-istorya ha, kinis Moises Di Parine, wa po ko kakita ani, abot nakakita na ba kanina ko in person ba? Wa po may magkita ani sad. Kay lisod ba kay mamasangil man ni siya nga pero ako may puntarya na hinunan niya, akin ni maong vlogger. No? Ako prangka-prangka pagka-istorya, dili ko sure ha nga tingali nagkabagat makamin basta ako kaila pa ni gusto ko nga ako siyang giingnan si Inday Ken nga kung mahimo maimbitar nimo parion na to sa atong Sibianan aron iyang maexplikar kining maong kaso nga iyang gipasaka batok ni Governor Gwendolyn Garcia. So nitubag na kagahapon, unya unsa may iyang sulti day, no? Ah, iya pang pangutan-on ang iyang abogado. Oh, mao ba? Sige. Sige, pangutan imong abogado ina nga mo interview sa Attorney Ruphil Bañoc nimo. Wa may problema kay nga akong pangutana kini ramang facts aning kasuha ba? Ngano man nga nipasaka ka kaso, unsay naka-trigger nimo, sayon kaning tubagon. Hangyo ay imong abogado nga kana na ang pwede ba kang mutingog dire sa kahanginan kay gitirahan mo sa kay statement ni Gobernador Gwendolyn Garcia angay kang mutubag sa ni kay matod naman sa imong statement dire akong hagpaton ha. Akong hagpaton ni ron. Unya mayo unta Moises Di Parine kung sige no naa lang sa dong no og moari ka, welcome ka og pananglitan ka nga ganahan ka matuog sa ka unyang gabi nya ugma na ka mo ari na sige ikuan na sa diha no kay basin og kanang <laughs> mo kanindot siguro ang paminaw nimo ron. Wala sa kini ni ang kay musugot kay sa dili kadaugan man nimo Moises Di Parine, Inday Ken. Bisa pag kay limang kaning oldest ombudsman no ingon ng ombudsman immediately executory. Ah, executory dayon kini mao kamanduan. Dunay unless dili unless. Nay unless pero ang gibutang dili mahigala executory. So musugot kag sa dili kining maong kamanduan sa ombudsman kadaugan na nimo Moises Di Parine. Sumo ka na nga taga higayon nga mag enjoy enjoy lang sa kadiha. Pero og nga medyo mo kuan na ka mo sink in na nimo, ah, karon murag paminaw ko malipayon ka man karon. Unya og murag maka kape-kape na kadiha, duda gani ko karon samtang nagprograma ko, nagkape-kape ka diha karon. Arian niya ko sa Sibianan ha kay gusto ko mangutana nimo, no? Unya karon atong hisgutan kining statement sa gobernador, no? Atong tagsa-tagsaon ha kini iya mga statements may gala kay imong tan-awon mura sa kunay tinuod.
Straight to the point.
Now atong klarohon lang ni mga higala ha kay kinis Mr. Vlogger ha. Good morning nimo Governor Gwendolyn Garcia, murag palinti siguro ni nimo ning maong vlogger. Ay buntag nimo diha ha.
Kini ni ang natingala ko ini nganong giatake ko ni niya. Ah. Kay og pagsugod pa lang, mga kahigalaan, karon ba ya ano ang time na to ron, hapit ng eleksyon, mahigala, wa na unta ni malimtan ko no taning mga isyuha unta kay. Kay nga ko kung plano, ipadayon na kong plano nako kini na lang yung mga mayoralty candidate sa Sugbo akong tagaan tagsa ka adlaw nga interview. Si Raymond Garcia, si Mike Rama, si Archibald, si Yogi Ruiz ug si Ko. Mugasto kog 5 ka adlaw. Human unta ana, Mandaue ko, ari ko ni Jonas Cortez og ni Junkie Uano, silang duha pod, tagsa-tagsa nga ana time. Yaman mo adto tag Lapu-Lapu kato bang mga area ba lang nga medyo close fight ba? Nya kung napatay oras, apil tong Carcar karon di na hinuon na to maapil nila. Ang kung paningkamutan na lang ang Cebu City lang yun. Kay ang atong oras, mahigala, nagasto naman hinuon ani karon ni Governor Gwendolyn Garcia. Wa na ba ta ko plano gid unta ani? Pero gitirahan mago ko ining vlogger, mga kahigalaan, niya personal ang attack. Mutubag sa ko. So ako man ang discretion dire, ang akong oras saon ako pagpamaagi. Mo na nga kining mao na lang ginuon ako na ginuon ning hiisgutan. Kay tinuray lang kana lang daan kang Tulfo nga isyu. Before Holy Week na ang ubang mga media naghisgot na na ako wa. Bantay ka kay? Tungod sa kadaghang issues na to po sa DYHP, napay mga reports, daghan patag mga hisgutanan, wa ko kahisgot, pero gitirahan mo ko sa vlogger, inigtiras vlogger mo, bawas po ko explain. Unya nigbawas ako explain, mo raise ko og kana na ang mo raise ko og issue nga legitimate issue, ha? Nga legitimate issue nga makarelate si vlogger. Mao kana nga nasigutan ko na hinuon sa Tulfo. Ha? Unya, ang iyang nasukan kadto kunong Compostela nako nga discussion labot ni Governor Gwen. Tinuray lang tanan media naghisgot naman to day. Hindi ken, kumotoy nga gikasukan nga naghisgot kong Governor Gwen, ang tanan media naghisgot na, newspaper, social media, radio. Ako na ulahi gyud ko hisgot adto. Ambot nganong ako may ang gitripan, ah? Or baka sige lang, no? So karon, mga higala, ako kang babaw on Mr. Vlogger nga kini ni ang kini si Moises Di Parini ang kihanti ni Governor Gwendolyn Garcia. Wa gyud ko makamit pa ani. Gusto na ko ako sa imbitaron nga mo are. Kay basig moingon na po kamo, suko na po kanako na po ani. Wa man ko kamit ani. Unya karon niya nagbansiwag man ni ron, tanan na pong media naghisgot na pod. Ako na po sa tanang media ako ya po imong tirahan. Tanan asa newspaper oh, asa man to names? Be, pakita sa names be, ang newspaper names be.
Asa man to names? Ipakita ko na ba? Pamaklaro lang to ni Mr. Vlogger ba? Ha? Governor Gwen, good morning nimo, Governor Gwen. Klaro ha? Kina ko way personal ni punto por punto lang. Ha? Legitimate issues ning atong discuss kini oh. Sunstar daan oh, Sunstar. Ang front page Sunstar giingon si ay sa dong, Sunstar sa dong. Ay kuno sa kay akong basahon sa Sunstar, okay. Ingon Sunstar ay Ombudsman suspends Gwen. Ya, semicolon Gov vows to fight order. Ah, sa Sunstar ka na. Ha? Timan ni dong vlogger ha. So nanggawas ni sa nang pamantalaan, nanggawas sa nang social media, gidiscuss sa radyo. Ako mo discuss po ko Mr. Vlogger kay naulhin na magani ko ani kay gabi pa man sig discuss ning uban, ha? Ako mo discuss ko kay naa naman nagbansiwag naman tok of the town man eh. Tawa, ang Sunstar mismo sa Bisaya pa ang ombudsman ni suspenso ni Gwen. Ang gobernador may vow nga mo fight sa maong kamanduan. Oh, Sunstar na, arita sa The Freeman dong, be, The Freeman dong names kana oh. Ang Freeman ingon ang The Freeman newspaper, Ombudsman suspends Gwen. Ah, sa Bisaya pa, ang ombudsman mi suspenso ni Gwen. Oh, sa kuan na The Freeman. Arita sa kuan dong sa kining arita sa Banat News, Banat News. Banat News sa kini. Banat News sa kuno eh. Ang Banat News sa names kini. Gov Garcia gisuspensog 6 ka buwan. <laughs> Naa ka na sa newspaper tanan ha. Gov Garcia gisuspensog 6 ka buwan. Ah, nya ang super balita be atong paminaw super tan-aw to. Kani ang ilang pinakadako nga story, patay nga lalaki gigaid sa poste. Pero des pikas giingon Gwen misaway sa hukom sa ombudsman. Medyo dunay slant gamay pero <laughs> alams na this. Now, Mr. Vlogger, good morning nimo. Ako klarohon ha. Kining ato walay personal ani. Ang imong attack nako personal. Ako kay personalan. Tanan oh, tanan timan eh. Ang mga radyo nagdiscuss. Kay tukob na taon man siya. Ug ako karon di ko makadiscuss, tanan nakadiscuss. Maingon po mga tao nga ngano ka si Atty. Ruphil wa man makadiscuss. Natin ni Jismil sa Kapitolyo. Basig madudahan pa hinuon ko nga ang tanan mo na topic unya ako wa. Di ba? So mo na Mr. Vlogger ba kana na ang nya ay mong attack nako personal. Tanawa ha. Ako kang gipakita nga kining tanan nga media sa Sugbo nagdiscuss na. So mo na ako mo discuss po ko pero ang akong discussion above board kini. Above board ako discussion. Bisag imong atake nako personal pero di ko mobawas og personal. Ha? Mobawas ko legitimate issue. Ang topic na to si Governor Gwendolyn Garcia man busa si Governor Gwen kamo may elected official. Ikaw private person, civilian man ka, dili tika. Dili ko. Nay mga punto nimo, ako lang kang tubagon sa mga punto pero di ka i-mention kay aron di ka mosikat.
Si Governor Gwen akong hisgutan. Now, pero imong attack ha, Governor Gwen, good morning, Gob. Kini imong vlogger, Gob, no, kung makabadlong ka, imong badlong-badlongon, but nara nimo, no? Giatake ko personal, pero bisan pa man personal attack, Gob. Ako baya, Gob, no, above board ning akong pagdiscuss sa issue. Issue por issue lang. Gitirahan ko niya, Gob, nga ako kuno batig tingog. Ako kuno putot. Murag naong silang boy. Murag manindahig manis kulon. Pero bisan na nang atakiha personal na, pero wa gyud ko mobaos og personal, Gob. Kana gini social media, Governor Gwen, iatake gani ka og personal pero wa gyud ko mo-appeal ana. Unsa may ilang atake personal, Gov Gwen, ingnan ka nga wakwak kuno ka, ha? Governor Gwen wakwak. Pero ako, Gob, wa gyud ko mo-appeal ana. Kabantay ka, Gob, nga kanang <laughs> ako discussion ba kanang punto por punto. Pero kabantay mo sa social media, ikaw, Gob, giingnan kang wakwak. Ako di ko mo-appeal anang inana kay ang ako ba punto gyud. No? Bisag giatake ko ining imong vlogger o personal pero di ko mohisgot og personal. Ang ilang gihisgot, Gob, nga ikaw wakwak, ikaw kuno TI, tiguang igat. Di ko anang inana oy. Di ko moapil ana kay kuan man kanang angat punto por punto ba, no? Nya ang uban sad maingon nga ang imong naong gipainat. Ah, ako gisaway ba ako nga kuno mura kog naong manindahig manis kulon, okay ra man, may problema. Pero wa ko ana, munang di ko ganahan ka ng mga personal bitaw, Gob. Para ikaw ingon ka nga imong naong gipainat ana, di ko ana kay personal man gud Gob, no? Unya doon na pa ingon nga didto sa Mingdanilla, sugat sa Mingdanilla, kuan ko no ang ila ko nung gustong tanawon anghel sa sugat. Unya unsa bang wakwak may nito nga? Unya kanang anak bitaw, Gob, kanang lahap ba kayo, no? Para nako di ko mo apil ana. Nga kanang inana di ko ganahan ana. Mo na kini mong vlogger bitaw, Gob. Gwen, murag imong parentes siguro na, no? Iyang attack nako kuan kayo kanang personal kayo pero sige lang. Di ko ganahan anang personal attack mo nang kabantay mo mga kaigsunan nga naminaw nako karon. Di gyud ko mohisgot nga si Governor Gwen. Wa man gyud ko makahisgot ako punto man. Di ko moapil anang moingon nga si Governor Gwen wakwak, si Governor Gwen tiguang igat, si Governor Gwen kanang gipainat ang naong, si Governor Gwen ningadto sa Manila imbes kailang gustong tanawon anghel, wakwak mahinuhinto nga kana na mapersonalan kana, no? Muna dili ko nang ana oy, ah, di ko nang kuan gusto ko kanang punto por punto gyud. Arita sa punto ha, kining punto. Na karon suspendo na suspenso man ka kay di aon nikiha nimo si Moises <laughs> Moises Di Parine. Ang kaso nimo, Gov Gwen, kini may punto. Muna kung gustong isgutan di ko nang kanang mga personal man nga mga issues, no? Ayaw ng personal, arita sa punto por punto. Ang imong kaso <laughs> kini ni ang Moises Di Parine complainant.
Unya, Governor Gwendolyn F. Garcia, Governor, Province of Cebu, respondent. Ang kaso for grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service, and violation of Republic Act 6713. Anti-Graft and Corrupt Practices Act man ini. Aha.
Straight to the point.
Dinhi nang nakanindot ron. Akong i-discuss kining iyang punto may kalana sa statement niya, ligri kini iyang statement, no? Ang iyang first statement, no? Akong tagsa-tagsaon niya diya po siya gi-quote balaod sa Omnibus Election Code. Mga kahigalaan, with due respect sa iyang mga abogado, with due respect, niya atong i-discuss kay kini ni ang wa man tiwasan ni pagbutang dinhi, giputol man kini. Giputol man ning pagkakuana, Okay be, 6 Republic Act 6713 sa ato pa. Oy, anti-graft man diay kini, no? Oh, dili ni katutuan ko na siya, lahi ni siya. Kay okay. Sige, kay niya naman diri ang grave abuse of authority, no? Kay ato sa ning taga pagtagad at sige. 3019 tong usa. Okay. Ay sa ha. Bueno. Kini. 3019 katong anti-graft pero kini siya kuan man gyapon ni. Okay, violation, no? Pila man ni kabuok iyang giingon? Klaro sa nako ha kay grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service, and violation of 6713. Okay ning kasuha. <laughs> Niya, atong hagpato niya naman di man ang kuan. Eh, pakita ko no dong tong statement ni Governor Gwen dong be. Gamay lang dong. Kini mo na ni siya ang kuan. Gamay lang i-flash ang kadali niya. Ato lang pa unahan ba. Ako i-discuss kini ha, meron ang sa yung statement of Governor Gwendolyn F. Garcia on the preventive suspension case against her. Mo ni unang statement. Ang ikaduhang statement, ama to ikaduha, katotoang iingon siya nga we would also like to clarify a few key facts. Katong ikaduhang statement, no? Ato tagsaon ni kay kini ni ang iyang gi-quote dinhi nga Section 261 paragraph X of the Omnibus Election Code, mga kahigalaan, ato ning i-discuss kay wa man tiwasa kini, no? Ato kini tagag pagtagad. Okay, bueno.
Unahon ta kining unang statement. Aha. Sige, sige. Unsa man duna kay contact ani, pwede ma-mention ba kani nga ani atong amigo? Ha? Si Moises Di Parini. Oh, mao ba? Ni ani man ang atong na may ni chat nako ato man ning amigo. Kuan na kuno ambot og okay ba ka ko kay i-mention? Ha? Og imong maingon nga paari adire kay akong interviewhon kini si Moises Di Parini, mas maayo. Og di pa karon, ayaw na sa karon. Okay man pud og ugma, no? Nga kana bang mutuog sa kaon gabi ka nang hinano ka makatuog ba? Ayaw, ayaw, dili na to pugson karon lang, no? Kay <laughs> kana na ang sige, bisag ugma lang or sunod ugma ba ka na kuan na sa ha? Ay amigo mo din sa tong kuan. Sige. Okay. Sige. Good morning ni Buddha kasamang Edward Ligas. Okay, murag kaila siguro kasamang Edward Ligas po din eh, no? Doon na po nag-chat na ko lang ano kaila po kuno. Pero nitubag naman inday Ken gabi gabi eh nga iya sa kunong ingon niyang abogado. O sige, akong kunon ha. Ato ni hagpaton makigalaan kay ang statement sa gobernador doon na pa sa gi-quote dire nga Section 261 paragraph X of the Omnibus Election Code. Pagbasa nako nya ako pong gipa kuan ron, ako pong i-flash ka diri sa atong screen o akong i-discuss kahanginan kay wala man matiwas kini pagkuan, giputol man eh. Giputol man, mga kahigalaan, alegriya <laughs> ining kasuha oy, no? Ni ara kuan ko ani kay unsaon ko ni pagsugod pag-discuss kay mula man og kananaang executory man gud dayon eh, no? Executory unya kini ni ang di na lang ko mo ako'y mo initiate nga manawag nimo Gob og interviewhon ti ka ani kay singinlan lagi ta nga na taga Gismail. Kinis may klama mo kalit ra ning anhi sa atong istasyon, wa gini hatag-hatag ra ba ke. Ang kuyaw ani og mamasangil po ni doon kan anhi niya na Gismail puta. Medyo katawanan ning kalakiha ha. Pero ay sa ha, alas 7:05 na. Gisinyasan ta diri nga alas 7:05 na kuno mag-alamin Manila sa pero kining iyang duha ka statement no, gawas man is tanang pamantalaan og sa wow. Kining duha niya ka statement ni Governor Gwen ato pisa-pisahon ha. Nya kini ang gi-quote pod nga election code. Nya ingon pa siya di oh, kini iyang statement ba katawanan kayo ning statement ni Governor Gwen. Sa di pa ko mo tapos na niya iyang statement nga katawanan kayo. Ingon siya, it is important to note. Ato importante kuno nga atong i-note that the complainant, tanawa day ha.
that the complainant is a known political figure affiliated with partisan groups. Sabi ni saya pa, importante kuno nga inote nga kini kunong reklamante usa ka known political figure. Ilado kuno nga political figure with partisan groups. We will allow the facts, not political motivations, to speak for themselves. Gov Gwen, magsulti tag tinuod, Gov oy. Tinuoray lang kini si Moises, di pa rin karon pa gahapon pa ko ka sugat ini <laughs> kini nga ngana. Nganong ingon man ka nga kuan kuno known political figure ise ise ise. Ang ato ba nindot ba ng imong statement sa katapusan bitay ingon man ka, Gob, oh, kini imong statement, oh. In these times, let us stand together. Nini mga panahon na mutindog kita nga maghiusa. Guided by truth, giniyahan sa kamatuoran. United by purpose and driven by our unwavering love for a strong and united Cebu. Matod pa niya. Sa Binisaya pa kuno, mga higala, karong mga panahon na mo tindog kita nga maghiusa, giniyahan sa kamatuoran. Unya unsa may kamatuoran kini si <laughs> Moises di pa rin ingon ka non-political figure. Ilado kuno kini nga political figure. Wa man ko kadungog gani ani gahapon pa man sa diha ingon kinsa may kihanti ana. Mo kana nga wa man ko kailaw man ni mudagan amot wa gani ni mudagan bisag kapitan. Unya mao ni kamatuoran nimo, Gov Gwen. Good morning, Gov Gwen.
Straight to the point.
Kani may mga punto-punto por punto lang ning ako, di ko mapil anang ilang kanang mga ano ay kanang mga personalan. Mao na ako di ko gusto atake og personal, pero kung atake ko personal motubag lang sa ko. No, bati kog tingog okay kay makakanta man gyud kog videoke. Na kato ganing usa ka higayon gani nga naka 100 gyapon ko sa videoke kay. Kay ang technique di ana gana mag-videoke ka, kuan ra gyud ay kanang kusgo nimo imong tingog. Kay hinahinayon nimo, mahigala. Labi pa kani Paul Lauro mo kanta, hinay kani Paul mo kanta, gamay score, maingon ang videoke machine day nga kuan day nga you need more practice. Pag imo nang tuda-tudahag kanta, maingon na dayon nga kuan, you can be a professional singer. Pero kadto dayang na kainom-inom na gyud ko kay kusgan ako kanta. Bidan mutukas dili kay 100 ang score. Ako kanta katong kuan ba katong tinataas gyud ko. Bakakon ka, liar, evil ka. Bakakon ka, liar, evil ka.
Basta tinuray 100. Muna nga kini ni ang nanaway bitaw nako nga bati kog tingog. Oh, sige lang, panaway lang, pero tinuray lang naka 100 ko sa video kay. Pit-pit pa ni akong tingog no, pero naka 100 video kay oy. Kay kining tingoga gud pina kinan magbirit-birit ba ni tawa ako nga birit o tawa birit man gyud siya. Asa ba to? Ah, tanawa. Kana siya nga kuan ako ba? Dili ko mingos Governor Gwen bakakon. Ang ako ba kanang isaway magod akong tingog lagi nga kanang bati kog tingog. Mo nang akong pasabot ining imong vlogger bitaw go hinumdum gyud ko go di gyud nako malimtan nga akong tingog bati. Mo na nga ganahan na hinuon ko mokantag video kay ini. Kay kini imong vlogger nga ako kunong tingog piit. Pero sultihan ta mo tinuod piit nga kong tingog pero mo nang mulugar ko. Di ko mo patakag kanta ka ng stage bitaw di ko eh. Pero manganta mi kami sa newsroom. Si Tisoy ganig Tisay dai kay kini tinuod ha. Naminaw mas Tisoy Tisay na to. Inig ari ni sa Pilipinas gikan sa US, mohapit diri sa atong stasyon. Manghagit og video kay magtiayon. Nya panadoon mi nito video kay dito mi sa IT Park. Ah, kanta mi tamas ginhawa dito. Kani siya kay basta mo birit gani kag kanta. Mr. Vlogger, dili sa Governor Gwen akong giigo ani. Ang vlogger ba nga bati kog tingog. Akong gipakusgan ko, bakakon ka, liar, evil ka. So 100 akong score. Kung tingog dili ni para kang Governor Gwen. Ah, kini ni ang kantaha. Ako but pasabot ba nga kining kantaha birit bagod ka bulo bulo na kag kanta ba? Bisan pa di ay og dili makuha nimong tingog basta mabuyluhan nimo paduol imong kuan imong babas microphone. Ah, sigurado 100 mingon video kay ding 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 100. Sige, sige, sige. Atong tiwason ni unya taod-taod mga kaigsunan kay bida. Alegriha ining kalakiha mga sukit ti paminaw tagaan tanig pagtagad mga kahigalaan ha kay bida kuan manggod. Balikan ta lang ning mga punto gob kay akong i-discuss ning imong statement gob. Kining unang statement nimo unya kining ikaduhang statement ha. Atong hisgutan punto por punto Governor Gwendolyn Garcia.
Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.
Number 1.